Ayun mga idol, magandang magandang gabi sa inyong lahat. Tayo po ay mag-workout dito sa bahay lang muna. Okay. At syempre, bago ang lahat mga idol, pakisubscribe ng aking YouTube channel, Kuya Jomar Vlog. Pasupport na rin ang aking Facebook page, Kuya Jomar T V. Ayun mga idol, bago tayo mag-start, mag-intro muna tayo. Ayan mga idol, start na tayo. Ang unang workout po natin, kasi bahay-bahay lang muna, nagpapump lang ako. Shoulder. Mag-shoulder lang ako tapos haluan natin ng bicep, tricep. Kasi binubumba ko muna yung katawan ko kasi one month akong na-stop. Bali, papump muna natin para pagbalik natin sa gym, hindi na masyado sasakit ang ating katawan. Diba? Pasensya na kayo mga idol sa aking bahay. Ang daming kalat oh, nakikita nyo yun oh. Yan yung mga nilabhan ko. Hindi pa natutupi. Meron pa dito oh. Yan mga idol oh. Kita nyo naman yung ganyan ang gawain ko pag linggo, pahinga. Pag linggo, ganyan ang pahinga ko dito sa bahay. Pero pag Lunes hanggang Sabado, trabaho tayo. Ayan mga idol, tuloy na natin ang ating workout. Shoulder muna tayo. Bumba-bumba lang.
Sana all.
Wow naman! Wow! Wow!
Ang bilis ko tumaba. <laughs> Isang buwan lang na pahinga. Yung tiyan ko agad ano. Pag panay kain talaga, pangit.
Pagod. Ano lang tayo mga idol kasi nagpapamplan tayo. Saka na natin gawin yung program natin pag nandun na tayo sa gym. Pagbalik natin. Diba? Pampamp lang. Katulad nito. Nagpapump lang tayo. Ayan mga idol, sabay naman natin ang tricep para mabuhay yung mga natutulog nating laman. Para mag, ano siya, gumising ba? Para pagbalik natin, okay na siya.
Hindi totoo yan.
Hindi na siya mabibigla.
Bola lang yan.
Mahirap kasi pag binibigla yung katawan, yung matagal kang na-stop, tapos pagbalik mo sa gym, bigla mong bibiglain yung laro mo. Kinabukasan yan yung katawan mo, sobrang sakit. Kaya mas maganda, ipampump mo lang muna. Paunti-unting laro para hindi siya mabigla. At least sumakit man, hindi masyado, kunti lang. Tapos sa susunod na araw, okay na yun.
Ito nga mga idol, may nagbigay sa akin ng Nitrotech protein. Ayun siya, whey protein. Hindi ko pa siya nagagamit. Nasa ano siya, apat na kilo. Isang binig-, binigay lang sa atin. May nag-sponsor lang. Ang expire nito, twenty twenty-six pa. Matagal pa. Apat na kilo ang laman nito guys. Medyo mabigat-bigat. Hindi ko pa nasusubukan inumin to dahil hindi pa tayo nakakabalik sa pag-workout. Pag nakabalik na tayo, ito na yung magiging ano natin, kaagapay. Susubukan ko kung ano ang epekto sa katawan, kung maganda ba. Diba? Napakaganda po dito. Ayan guys, oh. Diba? May nag-sponsor lang. Dahil nakikita tayo sa mga vlog ko na nag-workout, nag-workout ako, may nakapansin sa akin na kapwa rin natin nag-workout, pinasubok sa akin to, tapos ipinadala sa akin. Wala tayong binayaran, binigay lang niya. Kaya thank you to, thank you, thank you so much sa'yo, idol. Ayun nga, mga, ngayon nga mga idol, tinanong niya ako kung anong ginagamit kong supplement. Sabi ko naman sa kanya, wala. Ano lang, pagkain lang. Kaya sabi niya sa akin, itry mo tong Nitrotech protein. Ibibigyan kita, sabi sa akin. Siyempre, bigay yun eh. Alam ka naman, tatanggihan natin, di ba? Bigay. Kaya ito pinadala. Ayan mga idol, workout tayo ulit. Ayun na nga mga idol, tapos na tayo mag-workout. Huwag natin biglain yung katawan natin para hindi, hindi sumakit masyado. Bukas naman, kung sisipagin tayo, pupunta, pupunta na ako sa gym. Hindi na dito sa bahay. Okay? Maraming maraming salamat sa inyo guys. Maraming maraming salamat sa support nyo. Mabuhay po tayong lahat mga vlogger. Thank you, thank you so much.